Dito, dito si Balog ay papalabas na siya, hindi natin alam kung papatay ba to o hindi talaga makakalaban sa atin. Paano nila pero wala naman talaga eh. Pag mapatay na sila, malayo pa rin ang sila sila kanina. Dog tag. Si I Love na sniper dito, baba na dito ng dog tag si Balog. Dog tag talaga naman kulay orange ang kanilang dog tag. Si Amboy ay four K lang ang Dora, five K lang ang dog tag. Dito is nakakuha pa siya ng one K at pwede na siya mandogtag. Hindi natin alam kung talaga idodogtag tayo dito. Si Balog tumatakbo at pinutokan sila ng anim. Dito may naka-footstep pa, tapos kaliwat kanan dito may pumuputok sa kanila. Hindi natin alam, dito may footstep. Yan na po, hinabol na ng K nine unit ni Balog. Talaga namang hindi tumama ang kanila. Eh, legendary snowboard ang dala ng isa nilang kalaban. Talaga naman hahuntingin ko yan. Uy, ang yan, lupit ng tutok mo, Amboy. What the f... Anong nangyari? Na-sniper ka?
Lala, puta two hundred. Nagre-rewind.
Na-sniper kaya?
Puta nagre-rewind ang buka. Hindi ko alam, puta nagre-rewind ang lag. Ah, gagabang ako, gagabang ako.
Si Balog dito, hindi natin alam kung talagang siya mag-aamba o talaga naman naduduwag na lang siya.
Lag, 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 lag.
Padogtag naman ako dito, Amboy.
Tangina nagre-rewind two hundred.
Magkano lang naman ang ground loot
Lag pare.
para naman may bubuhat na sa inyo.
Lag pugi.
Yes, dito idodogtag na ang pinakamagaling at pinakapogi sa lahat. Hindi natin alam kung talaga ba nagkakaintindihan dito ang dalawang kaponan dito. Si, si Amboy, nakasalamuha pa ng isa.
Ah, gago, may tao.
May tao daw.
Tao, may tao.
Tae yun.
Tara daw, doon. May tao doon.
Katawa na mo ulit. Daanan mo sila Balog para naman kayo ay maging itlog. Baba na, baba na, baba na, Amboy. Gege, R C, R C. Dito guys, idodogtag na nila ako. Sama-sama na sila ang mga ugok dito. Magkasama-sama. Dito, nakasaluma ako. Nailaan dito. Nag-iisa. Amboy, idogtag mo na ako. Kahit hindi mo ako mabibigyan. Kahit ano yan? Ano yan? Ano yan?
Tara doon, may tao doon.
Ano yan?
Di mo to alam mo.
Ano yan?
Tara, dalawa na. Sa may Nag, ah,
Dito naman ay binuhay na ako. Talaga naman may bubuhat na sa kanila. Napakalakas talaga.